Si si Lourdes. Hindi, si Fatima. And ito si Lourdes. Binili ni, uh, ni Mama para sa akin. At ito naman po, Mary Hope a Christian. At ito naman po, yung maliit ko pong Santo Niño na may, meron na corona. And si Joseph, binigay ni Papa. And Antipolo, binili ko sa Shopee.
Sa Shopee mo binili si Antipolo?
Opo, binili ko ganyan lang po. At ito naman po ay, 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 ay.
Sino yan?
Si Pina Francia
Hmm, Saan si Peña Francia?
sa Bicol.
Ah, sa Bicol. Saan mo siya binili?
Sa Saint Paul's din.
Hmm. Asan pa?
Pag hindi naayos, Caleb, enough
Alin pa?
Uh, next naman tayo sa Mamar Col sa Marmor Carmel.
na.
Ito yung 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 bago ko po, pero sila uh, sila hindi pa ito bago at okay lang yan kasi okay, uh, saan ko pa yan. At ito din yung pinili kong bago. Bago si Mount Carmel.
Sino yan? Mount Carmel. Saan mo binili si Mount Carmel?
Doon sa mga Saint Paul.
Sa Saint Paul din.
And ito naman, si Mount Carmel, binili sa, sa Saint Paul's again. At ito naman, Mary Hope of Christian.
Oh my God, baliktad!
At yung, yung first, yung malaki na ito, si Fatima.
Hmm. Ilan yung Fatima mo? Ang daming Fatima.
World War Two. One, two, three, four, five, six, seven. Dalawa lang sila.
Dalawa lang sila.
Look, I played World War Two.
Ayan na big. Sino yung mga big?
Uh, si Guadalupe and and Holy Rosary.
Any last words?
Holy Rosary.
Any last words?
And also have this Mary.
Dead. I'm so laggy.
It's called
Ba't ganyan? I'm still alive!
uh, Lourdes again.
Are you sure you want to die?
Lourdes.
At Nino nasunog.
Hmm.
Now I'm gonna reset kasi I'm so laggy.
Secret Heart.
Mm, Sacred Heart.
Oh my god, all of my gun is gone.
And, and another one.
Okay.
It's called Mount Carmel.
Don't stop killing me.
Mount Carmel ulit.
Yeah.
Yan, that one. Sino siya? That one.
Si Nazareno.
Nazareno. Bakit black si Nazareno?
Can we make like a...
Kasi nasunog.
Nasunog. Nakapunta ka na dun sa Nazareno?
Sa akin yung Caleb!
Hindi pa.
That's mine!
Kami na lang pupunta. At next naman, si Padre Pio.
Caleb man.
Mm.
Si Padre Pio.
Yan na pala.
Niño. Mount Carmel. Miraculous Medal. Hindi, hindi. Sacred Heart. And Guadalupe and sa akin. And Holy Family.
Mm. Very big ang Holy Family.
And this is, this is my,
He's going to use a horse.
uh, San Luis.
Sino yon?
Si San Luis.
Ang lagi, Caleb.
San Ruiz.
San Pedro Calungsod.
Why would you have to do this? Why did you choose this bad map?
And also have Nazareno.
Huh?
So laggy.
So,
Mm, saan pa? Sino pa?
si Holy Rosary
You know,
Holy
again.
wala na.
Rosary.
And yung next na naman, si Nino.
Oh my god, even the horse died. Okay, I'll try to find.
No.
Mm, si Nino.
Nino. Ganito lang po siya kasi hindi galing sa mga simple si.
We don't want your game, bro.
At ito din, at ito din.
Mm, asan pa?
Andito din tayo sa next.
Meron pa. Ang dami pa sa next.
Tayo itong roach.
Sino pa yung next? Ang dami pa.
Diyan na tayo. Si...
Sino pa? Ba't ang dami mo ng collection, oh?
Oh, remember you when you roach tapos we're going, we're stealing something and then we're like,
Kasi binili namin. Ito si Mount Carmel. At ito si Baby Jesus.
Mm. Saan si Baby Jesus?
I like
Ito siya.
Ah, meron pala dyan si Baby Jesus.
you killed roach.
Ah, okay.
At mga booklets.
I will play that game and die everything like I will be
Booklets.
At Fatima.
afraid to and die.
Si Fatima.
But I want to know ship to horse car.
Eh, mayroon din na angel kasama.
Mm po.
Half-Life Reserve Horse a mini expansion whenever track.
And yung next naman tayo sa big na
Guys,
So many
altar.
I'll buy the P two W Don't cut me. Just cut my...
Saint Clair.
I'm traumatized.
Hmm, Saint Clair. Saan binili Saint Clair?
Doon sa Saint Paul's,
Okay, you will see
What's this?
nakita ko lang ito.
We need data five touching as well.
I need At next naman, sa malit naman tayo. Ito si Nazareno.
Ano ba?
Meron din ng, ng malaki.
In your head is cut
Ito siya.
Hmm.
Saint Joseph, binili ko sa Mall Colmel.
Wala akong pake. Wala akong pake.
Tagal talaga nito. Eh, hamburger.
Ito yung malaki kong Mall Colmel. And ito yung pinapransya ko.
Ano yan?
Bawal kong hawakan kasi mababasag yung corona.
Saan ba tayo? Dito kaya
Hmm.
Sure ka ba kailan?
At meron din ako dito precious dito.
Talaga? Di naman kaya. Yo, seriously? Are you kidding me?
Ito din yung bracelet ko.
Opo. Sino yung bracelet mo?
Alam ko dito tayo.
Si Padre Pio. Bracelet.
Let, let me do an emote here.
Okay.
Ito si Angel.
Ano ba to?
Angel.
Ay, nako.
I love that emote. Here, nandito ako easy.
Oh, sino yan?
Let me emote.
Si Secret Hall.
Pila,
Ah.
Paano kong balikin?
dito.
Dahan-dahan. Ito, sino to?
Si, si Michael.
Saint Michael.
Binili, binili ni Mama
I'll buy the starter pack.
Hindi.
para sa akin. Binigay lang.
This one. Sino to?
Uh, si Mother, si Immaculate Conception.
Ito.
Oh, Immaculate Conception.
Finally! Ano yan? Bakit walang emote?
This one.
Si Santo Domingo.
Ko alam.
Oo nga, Santo Domingo. This one.
Ako pala ang kasi Ay, akala ko
Si Saint Benedict.
Mm.
bita.
Sa taas yung ano yan, palaspas namin yan, palaspas.
ten thirty-five.
Anong ginagawa sa palaspas?
Ginaganyan siya, shake.
Ah, akala ko ano ka.
Mm. Saan galing?
Yung nandito yung gun.
Sa bahay, sa, sa aming uh, simbahan.
Wala pa yung rope. Wala pa yung mga ipis.
Mm.
Baril ba to? Hindi man.
Ah!
Doon tayo.
Next naman, sa baba naman tayo.
Mm-mm. Ano naman sa baba?
Mga chibi version and Santa Cruz. Santa Cruz, hindi nakakatayo.
Ah!
Tingnan niyo.
Ah!
Nagaganyan.
Ah! Ah!
At next naman natin, Santo.
Okay guys, we have to party.
Um, dito naman tayo.
Ano yung nandyan?
Mabay.
Meron pa dyan sa baba?
Opo,
Ano po
Hey, where?
ma ma Bible.
nandyan? Bible.
Nag Opo, nagbabasa ako pero anong sinasabi ko kay ate?
Nagbabasa kayo ng Bible?
Ano kaya?
Anong anong story ng mga Bible?
Mag-dance pa rin tayo?
Ah, story ng Bible.
Ay, ito yung, yung baby Jesus ko.
Falling asleep while dancing.
Ba, but hindi pa ito maninis.
Naririnig ko pa.
Mm.
Ito yung mga chibi na mga malaki.
Mm.
At ito yung
Galaw na tayo ka.
How do I?
next naman.
Wait, I'm peaceful. I can't jump.
Saint
Kaya mo.
Nazareno.
Ay, oo nga.
I climb.
This one, ano yung mga kamay?
Climb over here, Caleb.
Let's go. I hit the door.
Kamay ni Jesus.
Kamay ni Jesus.
Ilaw na.
Kamay din ni Holy Family at kamay din ni Last Supper.
Ay, gusto ito mag-dance.
Mm.
Ganito na muna.
Ah, dance muna tayo.
Ah, uh, meron din
Wait na.
Ganito, Caleb.
ako ditong Saint Joseph.
Yung Capoeira.
Saan?
Capoeira.
Ayun ah.
Ah. Sayaw ka muna.
Ah.
Next naman natin, Santo si
We are sleeping in. Let's go.
Okay.
Sacred Heart.
Yeah. Uh, oh my God, I go in the corner.
Niño, ang bigat.
Dance woman.
Sacred Heart ang bigat. Mama, meron ganyan ang bigat.
I got a crowbar.
Mama, meron ang bigat yan.
Wala ka ba?
Meron din ako ditong, hmm?
This is how we do something.
Wala pa ako dito.
Tingnan mo.
Holy Sorrows.
Dance muna tayo dito.
So, ito yung hindi putol na.
Sige.
Bago na.
Die. I don't have a crowbar. Ay, meron.
Bago na.
Dinikit na yan ni ate.
Opo, dinikit na.
Oh, there's two five.
Okay, let's go na.
Ako.
No, I'm peaceful in here. I'm going in.
At,
Oh.
natatanggal lang yung ito.
You should just know, I might, do I know this
Mm.
Ito
place?
Run down the hallway.
yung, ito naman yung
Please.
Oh, don't tell me, Ken.
Fatima kong binili. Ito lang yung bata.
Baka kailangan natin mag-attack.
I, ganito yun eh.
Ah, yun dyan ilalagay mo sa procession na pinagawa mo kay Ate Lisa.
Oh my God!
Opo.
Ah, I hate roaches!
Magpa-procession ka ng santo dito sa bahay.
Oh, no, please.
Opo. Ito na yung ilaw.
Ay, wow. Merong ilaw-ilaw.
Patayan ka na.
Uh,
O, ano yung kakantahin mo?
Ano? Ano?
Sun
Parang yabang ka ba? Ano?
Ang galing ni Ken.
Ano?
Ave Maria.
Ano? Sino pa?
Mas magaling si Ken kaysa sa atin.
Ano? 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 Ayun pa kayo?
Viva!
Ay, Ken, mag-heal kayo.
Mama Mary!
Ay, Caleb, mag-heal ka.
Viva! Mama Mary!
Sino pa gusto? Ay, kayo? Yabang ninyo ah. Punta ka dito. Saan ka pupunta?
Cover natin.
Ano pa gusto ba?
Ave Maria!
Sino pa?
Ave Maria! Ave Maria! Ave Maria!
Bakit mas gusto mo santo sa mga toys?
Ah, kasi sobrang ganda ng pagtingin ko sa mga imahen.
Hmm. Mas gusto mo sila kaysa toys?
Opo. Sa Lego din, meron akong Lego sa...
Red one, blue.
Meron, meron ka ding legong santo.
Opo.
Saan? Dali.
Nandito yun.
Saan? Pakita mo.
Ito siya.
Wow! Pati may Lego na santo. Parang naging santo yan.
May lagayan. Ito si...
Sino yan?
Uh, si... Ano? Uh, ano nga?
Ano nga? <laughs>
Si... Peñafrancia.
Peña Francia yan na Lego.
Opo.
<laughs>
Meron pa ako dito bracelet.
Alin? Bracelet. Asan? Anong bracelet yan?
Love.
Saint
Nakikita
Sino?
Benedict.
Saint Benedict.
Okay na? Okay.
Next naman natin, John Paul the Second.
Ah. Hiking, hiking.
Mm. Sino yun si John Paul the Second?
Yung, yung doon sa Fatima. Tama ba yun?
No, let King get it.
Nga, tama. At meron din ng kasamang birhen.
Ah, saan?
Uh, favorito ko na birhen.
Sino ang favorite mong birhen?
Wala pa akong birhen ni Marcel.
Nino?
Green three, red one, blue eight,
Ay, wala pa akong Candelaria.
Sino?
green three.
Sa Candelaria, nagbilaw sa Shopee yung chibi lang.
Red, green, blue, kay Ranken.
Chibi na Candelaria. Sino si Candelaria?
Yung, yung meron na hawak na baby at kandila.
One.
Ah, very good. Hindi ko pa yung nakita.
Ah, uh, doon sa Shopee.
Sa Shopee meron.
Opo. Ito naman yung mabigat na birhen.
<laughs> Sino na mabigat na birhen?
Ito siya. Ito yung favorito ko lagi.
Per, per,
Sino siya?
Magsishare kami nito.
Sino siya?
Si Man... Si... Ano?
Caleb.
Uh, Guadalupe.
Guadalupe.
Binili ni Kuya Caleb.
Alam ko.
Ang bigat, ang mahal.
Mabigat. Mahal yan. Mabigat.
Caleb, tingnan mo.
Opo, at ito din yung aking malaking birhen Holy Rosary.
Alam ko. Hanapin mo yung mga red.
Ito si Saint Padre Pio at ito si Papa Jesus. Uh,
Saan ba yung ano ko?
and another one. Ah, uh, kilala ko na. San Lazaro.
Hmm, San Lazaro.
And my next one is Saint Peter. And parang Saint Peter chibi lang.
Mm, chibi.
Chibi.
Ano yung chibi?
Yung mga chibi saints, yung Maya.
Mm, mga small.
Opo, at ito din si Michael.
Mm.
Chibi version. Pina Pransya. May stampita pa siya, stampita.
Ano yung stampita?
Picture.
Mm.